Nagmistulang hit list nga yung tinatawag na narco list noong panahon ng dating Pangulong Duterte. Yaan yung ibinunyag ni dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog sa kanyang unang pagharap dito sa Kamara. Hindi rin niya naiwasang maluha habang ikinikwento ang hirap na kanyang naranasan.
Sana ang naranasan naming paghihirap na durog na durog, persecution, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba. At mananaig ang katotohanan at hindi ang pamumulitika o personal na interes ng ilan.
7 taong hindi nakauwi ng Pilipinas si dating Iloilo Mayor Jed Mabilog matapos mapasama sa narco list ng dating Pangulong Duterte. Hinanakit pa niya, ni minsan hindi siya tinukoy ng PDEA at ng PNP na kasali sa drug list. Dito na nabuo ang kanyang isip na politika ang dahilan kaya siya idinadawit. Lalo 13.7% lang ang nakuhang boto ni Duterte sa Iloilo City, pero landslide ng isang presidential candidate. Habang nakatatanggap na rin siya at ang kanyang asawa ng death threats, dahilan para lumipad siya patungong Japan.
Using a public payphone, I made the call and spoke to General Bato, who expressed his sympathy. He was talking to me in Bisaya. He told me he knew I was innocent, that I wasn't involved in illegal drugs, and he promised to help me.
Pero matapos ang tawag na ito, may tumawag naman sa kanyang cellphone na hindi niya pinangalanang police general at sinabing huwag siyang umuwi ng Pilipinas dahil seryoso ang mga paratang sa kanya.
The accusations against you are all fabricated, but if you go to Crame, you'll be forced to point fingers to an opposition senator and a former presidential candidate as drug lords.
Nang usisain ng mga kongresista kung sino ito, lumabas ang pangalan nila.
Is it Senator Mar Roxas, former Senator Mar Roxas?
Yes, sir.
Oh, is it former Senator Drilon, which is your cousin?
Yes, sir.
Kinalaunan ay nabigyan ng political asylum si Mabilog sa US. Samantala, nag-react si Senador De La Rosa sa mga pahayag ni Mabilog. Hindi niya itinangging nagkausap sila. Hindi totoong pinapunta niya sa Crame si Mabilog para patayin.
Pinky, hindi nag-iisa si Mabilog dahil humarap din kanina si dating Cebu City Mayor Tomas Osmeña na biktima rin umano ng panggigipit ng Administrasyong Duterte. Pinky.
So, Zandro, sa mga oras na ito, patuloy pa rin ang hearing?
Oo, at kasalukuyan nga nakasala ngayon si Alice Guo. At kanina, yung mga naging pagtatanong ng mga kongresista ay naging personal na. Si Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales, eh, kinapangpangan pa nga itong si Guo. Habang si Dangerous Drugs Committee Chairman Robert Ace Barbers, eh tinanong naman kay Guo kung alam ba niya na magkasintahan yung kanyang kapatid na si Wesley at si Cassandra Li Ong. At bahagyang natawa si Guo, pero nung nag-invoke na siya ng kanyang right to self-incrimination, eh noong hinihimay na nga yung usapin tungkol sa Baofu Land Development Incorporated at yung pag-uugnay sa kanya doon sa tinaguriang Fujian Gang.
Sandro, may nasabi ba si dating Mayor Jed Mabilog kung anong mga susunod niyang hakbang?
Ang nabanggit niya ay napatawad naman niya si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero pinag-aaralan pa kung kakasuhan nga ba o kung pwede pa niyang kasuhan yung dating administrasyon. Pero sa ngayon, ang importante ay napatawad na niya ang dating Pangulo at ang importante rin sa kanya ngayon ay makapag-move on na, bumalik na sa normal yung kanyang buhay at ng buhay ng kanyang pamilya.
Maraming salamat, Zandro Ochona mula sa Kamara.